So, good morning, guys. So, naa ta karon, no? Diri sa Davao Oriental na. So, mo ni update diri after sa linog gabii. Mingaw kaayo. Nanangutana tas mga tindahan diha. Wala man po daw na unsay lang mga tindahan diri. Naa lang gyapon nagapa-picture. Isa din nga hununganan nga lugar diri pag mo tungtong na ka sa Davao Oriental. So mao na ni ang Banay-Banay, Davao Oriental. Sige lang, try na to adto og mati karon. Gikan patagtagom. Mga pita diya unahan sa Badas. May kapihanan. O mo ni diri, no, sa lahang daghan mga tindahan diri. Kung gusto mo mohapit nga kapihan. Yan nato diya ang sikat nga kananan. O gusto mo mga on may mga short orders diya. Wala, okay raman daw atong gipangutana tong tindera diha o sa kuan. 6.5 po daw ilaha diri. Wala po daw nangatagak ilahang mga baligya nga soft drinks. Mingaw ron, sagaran daghan man nagahunong diri. Wala siguro nagabiyahe ron kay hadlok siguro sa linog. Nya, mao lang siguro to, guys. Bye bye.